Kung mahilig kang mag-remix, para sa iyo ang video na to. So magpapaalala ulit po tayo, no, kahit marami na tayong video na paalala dahil dito kasi po mga Lodi, meron na naman po tayong kapwa content creator na na-demonetize dahil po sa pagre-remix. Yes mga Lodi, no, pwedeng pwede po tayong ma-demonetize kahit po remix po yung ating ginagawang content. Kapag ka tayo ay nakapag-remix ng video na may violation or maaaring unoriginal content mga Lodi, no. At yun nga mga Lodi, yun pong uh, naging violation niya is unoriginal content, which is nakapag-remix siya ng uh, video na hindi po yun pagmamayari ng content creator na yon. For example, ako, nag-upload po ako ng video. Yung video na in-upload ko, hindi sa akin yon. Kinuha ko lang kung kanino. Tapos, niremix nyo po. So, unoriginal content po yun kasi hindi naman ako nagmamayari ng video na yon. Dapat, kapag ka magre-remix kayo, i-make sure nyo po mga Lodi, no, na pagmamayari yon ng content creator na yon para hindi po kayo magkaroon ng unoriginal content. No? So, totoo po yon dahil <laughs> kahit ako, mga Lodi, no, doon sa page ko, nagre-remix po ako, tapos nagkaroon din ako ng unoriginal content. Yan nga po mga Lodi, yung aking page, merong unoriginal content. Lahat ng video ko dyan, akin. No? Maliban doon sa remix ko mga Lodi, no? So, nag-iingat din ako syempre sa pagre-remix, pero merong nakalusot talaga mga Lodi na hindi ko napansin, hindi pala ito pagmamayari ng content creator na yon. So ayan mga Lodi, no, mag-ingat po kayo. Kung kaya po natin gumawa na lang ng sarili nating content, no, kaysa i-remix natin or mag-remix tayo mga Lodi para mas sigurado tayo, gumawa na lang talaga tayo ng sarili nating content para wala tayong isipin. Kasi baka mamaya hindi tayo sigurado, kahit viral yan or magandang content, hindi naman tayo sigurado na ito ay pagmamayari ng content creator na yon, is maaaring mayari kayo. Pero kung sigurado naman kayo na uh, ito ay pagmamayari ng content creator na yon, tulad ng mga ano po, tulad ng mga reels video ko, no, pwede nyo i-remix yun kasi mukha ko yung nakikita doon, tapos ako yung uploader, no, pwede nyo i-remix yun kasi sigurado kayo one hundred percent na yun ay original po na pagmamayari ko yon at pwedeng pwede nyo i-remix yun, no. So yung mga ganun mga Lodi, at syempre hindi lang po yun, meron pong mga other uh, category na uh, dapat hindi po natin i-remix, no, yung maaaring lumabag sa community standard, yung maaaring may hindi sinasabing maganda, may gumagamit ng mga profanity words, yung mga masasamang salita, o kaya naman may mga dangerous thing doon sa uh, video, violence, nudity, yung mga ganyang klaseng uh, mga video mga Lodi, iwasan nyo na po yung i-remix dahil maaari din po kayong ma-demonetize dyan or maaaring makahadlang po yan sa inyong monetization kung sakali man po kayo ay magsasign up sa monetization. Kaya paalala again mga Lodi sa mga kapwa natin content creator, mag-ingat po tayo sa lahat ng ina-upload natin dito kay Facebook dahil napakahigpit po talaga. Sobrang dami ngayon na nagkakaroon ng violation at sobrang dami po ngayon ng nade-demonetize. Sayang naman yung pagkakataon kung tayo ay madedemonetize. Yung monetize ka na, pagkatapos bigla kang madedemonetize. Nakakapanghina po talaga yun. Okay? Kaya huwag mo kalimutang i-share ang video na to para aware ang mga kapwa natin content creator at makapag-ingat sila sa kanilang account.